Narito ang anim na posibleng dahilan kung bakit hindi ka pumapayat. Ang pang-anim ang pinaka-kailangan mo. Una, hindi tama ang calorie intake. Maaring iniisip mong konti na ang kinakain mo, pero posibleng sobra pa rin ang calorie intake mo. Ang weight loss ay nangangailangan ng calorie deficit, mas mababa ang calories na kinokonsumo kaysa sa calories na ginagamit ng katawan. Ikalawa, mababang physical activity. Kahit na nagda-diet ka, kung kulang ang iyong physical activity, mabagal ang magiging pagbaba ng timbang. Ang regular na ehersisyo, tulad ng cardio at strength training, ay mahalaga para sa fat loss at metabolism boost. Ikatatlo, masyadong stress at kulang sa tulog. Ang stress at kakulangan sa tulog ay nagpapataas ng cortisol hormone, na maaaring humadlang sa weight loss at magdulot ng craving sa matatamis at unhealthy food. Ikaapat, maling uri ng pagkain. Hindi lang calories ang mahalaga, mahalaga rin ang kalidad ng pagkain. Ang labis na processed food, asukal, at unhealthy fats ay nakakaapekto sa metabolismo at fat storage. Ikalima, hindi sapat ang pag-inom ng tubig. Ang tubig ay tumutulong sa metabolism at sa tamang paggana ng katawan. Kapag kulang sa tubig, bumabagal ang metabolism, at maaaring mapagkamalang gutom ang uhaw. At panghuli, hindi consistent sa plano. Ang weight loss ay nangangailangan ng consistency. Kung pabago-bago ang pagkain at ehersisyo, o madalas ang cheat days, posibleng hindi mo makita ang nais mong resulta. Mayroon ka bang nakitang dahilan na pwedeng mag-apply sa iyo? Follow for more tips.